Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga Kalingap, wow! Crista hatid sundo sa eskwelahan. Mga mahal nating taga-subaybay, kung gusto nyong malaman ang buong istorya ng bagong update na ito, naway panoorin hanggang dulo para malaman po ang ugat ng mga nilalaman nitong video. So batid ko din po na kung ikaw ay bago lang at napadaan lang sa ating munting channel ay pasubscribe naman po ng ating munting channel at pakiclick na rin po ng notification bell para palagi kayong updated sa ating mga uploads na videos. Mga Kalingap, batid ko din po naway huwag po natin kalimutan suportahan si Kalingap Rab at ng buong team Kalingap. Maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta. So mga Kalingap, atin ngayon tatalakayin ang ating bagong nasaksihan sa magka-love team na Mike Chris. Mikoy at Crista magkaklase nga ba? Sa atin pagkaalam. Ibig pala ni Mikoy na gabayan at protektahan si Crista sa darating na pasukan. Ibig mabanatayan upang maging safe ang dalaga, dahil sa kanyang nararamdaman sa dalaga ay kung maibalik lang ang panahon na nag-aaral pa siya ay ibig daw niyang maging kaklase si Crista. Para umano mabantayan niya si Crista at maalagaan sa eskwelahan. Mga Kalingap, malaking bagay din ang may kasama sana si Crista sa eskwelahan. Pero mga Kalingap, huwag mag-alala dahil palaging susunduin naman pala ito ni Mikoy si Crista para maging safety ang kalagayan ng dalaga lalo na kung umuwi. So mga Kalingap, ating nalaman ngayon, may namumuo na palang nararamdaman ngayon ang Mike Chris sa isa't isa. Huli ni Kuya Rab sa phone, nako naman, nanliligaw na umano si Mikoy sa dalaga. Mga Kalingap, party na talaga iyan sa buhay ng dalaga at binata kaya wala namang masama sa kanila kung maging sila talaga sa totoong buhay. Bagay naman at lutong-luto ang kani-kanilang mga magulang. Ang swerte naman ng love team na ito dahil walang sagabal sa mga magulang nila. Lahat ay tutol sa kanilang tambalan, pati din pala mga magulang nila ay pinapanood din pala sila at kilig na kilig. Ika ng ina ni Crista ay kung maibabalik lang ang kapanahonan niya ay talagang gusto niyang ibalik. Lalo na ang mga dating nagkakagusto sa kanya at nanliligaw. Sumasayaw kung may fiesta sa kani-kanilang barangay. Talagang marami din pala ang manliligaw niya dati, kagaya din pala sa anak niyang si Crista maraming manliligaw din. Siyempre dahil dalaga, kahit sino naman talaga mapapa-in love ni Crista. Mukhang artista, at baka mga Kalingap malaman na lamang natin ay baka maging isa si Crista na kuning artista. Wow! Sana all na lang talaga kung magkatotoo ito mga Kalingap.
At masabi nating ang swerte talaga ni Crista at alam ng lahat na marami pa ang opportunity ang darating na hindi inaasahang mangyari sa ngayon, paunti-unti, malaman na lamang natin at marami ng ipon si Crista sa bangko lalo na tipid na babae at may mararating sa buhay talaga ang batang ito. So mga kalingap, abangan natin ang next episode nila sa sunod update natin. So dito na lamang po, pa-like naman mga kalingap, maraming salamat po sa lahat at God bless po mga kalingap.